Ha, uy, ang ganda nito. Gusto ko bumili ng pet shop. Ay, medyo malapit lang sa akin. Bibili ako nito.
Sabi ko,
Yes.
sabi ko, kumakain ako tsaka sabi ko, patay ako, maliligo ko na ko, gagi.
Ate, ano yung mabilihan dyan ng mga pet? Saan po banda yan?
Wala sa code ko kasi yun, ha. Hinira na naman yung kayo, kayabangan ko nun.
Ah, sige po. Okay po, okay po.
Buti alam mo.
Bye.
Ay, anong gagawin ko? Baka putang ina, walanghiya nga ako, one hundred thousand, two hundred thousand, di ko ginawa.
I'm so excited. Susuklin mo na. <laughs>
Takot ako, ayoko na tumawag.
Mm, may wagang salamin.
Ang barkada ko nga gano'n.
May wagang salamin. Kailangan namin. Kanyang tunay na ka. You're so pretty and you're so popular. I just wanna be your sweetheart. It's pretty. La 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 la. La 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 la. Oo nga. Guys, pinamigay ko na yung pusa ko, guys. So, bibili na lang kaya ako. Ano kaya? Hmm, hamster na lang, guys. Ano to? Wait lang, guys. So, guys, di-display ko siya sa maganda kong bahay. Yung buti may kotse na. Yeah, doon lang. Ano to? Yeah, doon lang. Yeah, doon lang po sa pet shop. Kanan po. De, pagkatapos po ng kanan, diretso po. Para po. Ay, salamat. Nandito na din. Hmm, ang ganda dito.
Ano nakuha niyo ba yun? Parang lasa. Ay, hindi.
Hmm. Ano to?
Maganda.
<laughs> Akala ko
Ganun din yun.
hamster bibilhin ko. Tete. Ito na lang kasi.
Madumi. Oo.
Ate, saan po bilihan ng mga hamster?
Pero malakas. Oo. O, bigay mo, bigay ko na kay Totoy.
Doon yun sa ano dun oh.
Dapat sa'yo meron na. Eh, hindi mo kinuha, meron na tayo nagkabutong Hello Kitty pa, ayoko ah.
Dun. Dun oh, ayun ang bilihan ng hamster.
Mumurahin lang yun.
Ayan oh. Diyan ka lang banda.
Sa one six eight yung mga ganun Hello Kitty.
Tapos pag may nakita ka hamster, ayun na. Rible lang.
May isang bilihan ng butik na gano'n, puro Hello Kitty, no?
Ate, rible lang ba yun? Oo, rible yun.
May mga ganyan yung dati kong jowa.
Siyempre na.
Baduy. Putang ina, Diyos ko, terno ng electric fan Hello Kitty.
Excited na!
Eh, kasi dati ako yung kwarto ko dati dati
<laughs>
Ah, gano'n.
ko,
Ako naman si Tanga.
Hello Kitty ko.
Ako naman si Tanga, sinamahan ko. Mukha akong tanga, di ko pala yung sinama. Hindi ko pala bibilihan yung isang butik lang yun.
Hmm, ito ah.
May ballpen, may ano, may
Wait lang.
One,
sunshade, Hello Kitty, electric fan, Hello Kitty, tapos, ah, lahat.
Two. One, two. Ate, saan po ba yung pangpagkain niya?
Sipilyo, meron, meron sa one six eight. Tanga, putang ina, ako si Tanga.
Dito, oh, wait. Dito, dito.
Mukha akong tanga, hinahanapan na, hinahanapan ako. Nakakita ko ng butik, puro Hello Kitty.
Yan, dyan. At sige po.
Hindi lang electric fan, Hello Kitty, plancha, Hello Kitty, lahat meron sila.
Thank you po.
Sunshade nga Hello Kitty. Sabi ko, mukha naman tayong mongoloid mo.
Pwede ka dyan mamili. Water nine.
Gamit mo lahat, Hello Kitty.
What is this?
Panty nga, Hello Kitty. Hindi ko lahat ng gamit gamit ng Kitty.
Saan yun?
Ay,
Saan yun?
gusto ko Hello Kitty ko.
Saan? Saan?
Grabe nga. May kailangan ako?
Ano yan? Ay, kailangan mo yung ma-perfect.
Ano nga yun?
Hamster.
Nasa braso. Asan? Uy! Tang ina mo, pinitik mo yung kulangot mo, kadiri. Ina mo.
Hmm, ito, what yung mga pipiliin ko? Ay, dyan yung may secret. Ah, di-display ko to sa bagong bahay ko. Yay! Yay! Thank you po. Ta, ta, ta. Uy, sana all siya may hamster. Uy, sana all, sana all. Uy, wow! Ate, patingin. Aray ko. <laughs> Pagod. So, alisin ko na to, guys. Diyan na lang yan. Wait a minute.
Kaya dyan, ayoko na yung tilapia. Wala akong ano.
Just wait lang guys. May nakita akong upuan dito.
Ayoko na yan.
Ito.
Hindi.
Ito kailangan natin to.
Hindi mo.
Manimi mo.
Sayang lang.
Manimi mo mi. Yan, titignan hamster ko.
Kasi hindi kasi ganun kalahati lang yung tilapia.
Manimi mo. Manimi mo mi. Manimi mo.
Hindi na.
Manimi mo mi. Ayan. So, ito yung pagkain niya sa tayo. Oh, ang cute niya kumain. Eh, gusto ko dun ako marap. Ay, wag dyan lang nga. Di ba tayo bumaganon? Ba? Diyan ka nga. Ba't tayo may slide? Slide ka! Ganda-ganda eh.
Dun.
Hindi natin siya patakasin.
Yes.
Aww. Dito natin. Eh, oo nga pala eh. Inom nga akong gam. Bro.
Bro, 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 bro.
Bro! Ayun. So guys, nung kakatapos lang ng challenge, nung gagawa akong bahay, ano, nagpa-doktor ako.
No, no.
Ha?
Yan. Tapos, kailangan ko uminom na to. Because my stomach's hurt.
Tay!
Huh.
Gusto pumunta ng merkado?
Ha?
Hello.
Ako na lang. Mag-isa. Diba?
Oh, gusto niyo ano, no, Jairi siya daw mag-isa.
Kung pwede dapat dalawa kayo.
Dalawa kayo dapat.
Marabelina.
Ayan, bibigyan ko pa naman kayo tig isang daan.
Gusto. Oh, look at this little hamster.
Lowell na.
Oh, <laughs> oh, don't be shy.
Tayo pumunta merkado, bigyan kayo tig isang daan.
Ako nga, gusto ko eh.
one hundred pesos baon nyo. Dami yun.
Tapos bumili ka dun sa Gabriela yung gusto mong candy.
Oh, one hundred.
Yung kasama ka kay ate.
Alam mo ba yung one hundred?
Yung binili mo kagabi na candy.
Alam mo kay Jairi.
Yung sa Gabriela, yung pinuntahan natin.
Jairi, di ba malaki na yung one hundred pesos?
Yeah.
Sabi, bibigyan kayo pera.
Can you slide me?
Hindi na patay
Hindi na, pwede patayin.
Pupunta ko muna sa bahay ko.
Ah, maliligo kayo, papatayin pa.
Hindi na pag-akyat nyo, ano, mala, hindi na malamig.
Can you sleeping emo pet?
Naiinitan ako, kawawa naman.
Ito lang, kasi kawawa naman si ate.
Like and subscribe.
Tsaka may iwan ka rito, alis kami ni Tito Joe.
O, dito.